Hi! Good morning, guys! <laughs> Dimitri is laughing at me. Good morning, everyone! It's another day. Uh, papakita ko sa inyo, guys, yung mga tinanim. <laughs> Cute ni Baka. <laughs> Look at Baka! So cute! <laughs> Nagsasunbathing si Baka. <laughs> Baka! I'm calling Baka like a, like a cat. Sunbathing? Ayan si Chorny. <laughs> Si Chorny dyan natulog sa may kanal. <laughs> Papakita ko sa inyo yung natanim ko, na-transfer ko kahapon ng mga vegetables sa aking garden beds. Uh, nalobat kasi yung phone ko kahapon habang nagvi-video ako doon sa garden kaya hindi ko napakita sa inyo lahat. Pero don't worry, papakita ko sa inyo ngayon. But before that, iti-tour ko muna kayo dito sa aming bahay. May update tayo dito sa aming pinapagawang extension. Let's go! Uh, first, dito tayo. First, dito tayo guys. Oh. Yan ang veranda. Veranda. Na-install na nila lahat ng mga kahoy. Tapos dito, nagawa na din nila ng steps. Tapos kung nakikita nyo yung parang kanal na yan, ano yan? Para yan sa aming pathways. Itong space na to, ito dito, until dyan sa may parang kanal. Magiging pathways yan. Nakapalibot to sa, ano, sa aming bahay. Tapos, ang room pala guys, hinihintay pa nila yung ibang materyales. So, hindi pa sila natapos dito. Kaya yung inuna nila, ito na munang pathways, gagawin naming pathways. Yan o. Nakapalibot yan sa bahay ang pathways namin. Yan. Andun si Dimitri at saka si Yuri sa kubo. Yan ang bubong ng aming veranda. Hindi pa natapos dito banda kasi nakulangan yung roof. Ay, ang ingay. Ano yun? <laughs> Ang ingay ng motor. May dumaan na motor. Sunday, Sunday kasi ngayon baka may nag, ano dito, nag-bike tour. Ingay ng motor.
Tapos dito naman sa front ng aming bahay, ayan, itong space na to guys, magiging sementado na yan. Tapos dyan din, lalagyan papunta doon sa aming kubo. Tapos ito naman, doon papunta sa garage. Nakapaghukay na sila dito. Next na gagawin dyan ay lalagyan ng hollow blocks. Ayun doon na, nan-, meron na kaming hollow blocks, oh. Tapos may mala-, maraming mga buhangin at bato doon. Tapos dito may maraming simento na dito, oh. Sinipon talaga kaming tatlo. Ako yung huling nagkasakit. Yung una, una si Yuri, sinipon at inubo. Tapos pagkatapos ni Yuri, si Dimitri naman. Tapos ako naman. Pero ako malapit, malapit nang mawala to. Si Yuri, nawala na yung kay Yuri. Kay Dimitri naman, nawala na din. Ako na lang yung <laughs> meron. Actually, ako na lang yung meron. So, ayan, kahapon nilinisan to ni Linlin dito at ng isang kapitbahay namin. Yung isang kapitbahay namin si Elna. Sabi ko nakalimutan ko yung pangalan niya kahapon. Si Elna ang pangalan niya. Sila dyan. Tapos, pakita ko sa inyo ang aking mga manok ha, kasi may nag-comment na dapat mag-alaga daw ako ng manok para may itlog kami na haharvestin balang araw. Meron na po kaming manok, oh. Ayan. Yan ang chicken coop namin, yan ang mang-, manok namin. Dalawa ang, dalawa pa nga lang ang manok namin, pero dadagdagan ko pa yan. Malalaki na, dumating sila sa amin, maliliit pa yan. Actually, manok yan nila Lenlen, binili ko lang. Tapos nilagyan ko na rin dyan ng, anong tawag dyan? Bukag yan sa Bisaya eh. Para dyan sila mangitlog. Ayan. Sabi ng asawa ni Lenlen, malapit na daw yan mangitlog. Tapos yung malunggay pala dito na itinanim ng papa ko. Ayan, buhay na buhay na siya ulit. Kasi nung summer guys, nalungkot ako kasi, ah, wala nga kaming tubig do noon at saka sobrang init pa noon, 'di ba? Akala ko namatay na talaga to. Pero ayan, nang nabuhay siya ulit. Nang na, 'di ba? Marami na siyang dahon. Tapos itong aking, anong tawag dito? Lemongrass. Akala ko namatay na to nung summer eh. Ayan, nabuhay ulit. Dumami pa yung ano niya, dahon niya. Mga basil. Anong tawag dito? Basil Genovese yata to. Tapos yan ay, iba ang, I don't know what's the name of that basil. Tapos, tapos ito naman yung Thai basil, oh, namatay.
Tapos, may tumubo pa nga dito, oh. Galing to sa mga buto na nahulog dyan. Marami kasing mga buto na yung basil ko. Tapos, ayan, ang nahulog, nahulog dito. Tumubo naman sila dito. <laughs> Okay lang yan. Mm, ang dami, ang dami. Tapos, meron akong ori-, oregano. Galing to kina Lenlen, nanghingi ako ng oregano. Tinanim ko dito. Tapos yan, mga Chinese chives. Ang liliit. Ah, masipon ko. Tapos may isa pa ditong malunggay na akala ko rin ay namatay na, pero nabuhay ulit. Ito pa, <laughs> malunggay. Si Papa ko ang may tanim niyan. Siya ang nagtanim niya nung pumunta sila dito nung December. Okay guys, tara na guys. Um, pakita ko sa inyo yung mga, mga na transfer ko kahapon. Let's go! Mga tatlong araw nang hindi umulan dito sa amin. Pero okay lang kasi nung mga nakaraang araw sobrang ulan. Like everyday ulan. Tsaka ang lakas pa ng ulan. Like, sobrang basang-basa dito <laughs> sa amin. Pero at least ngayon, di ba, ma, at least maka, maka-rest naman yung mga tanim ko sa ulan. Para hindi na tumag, hindi na ma-overwater. Mm. Nilinisan pala to kahapon nila Lenlen at saka nung isang kapitbahay namin. Ayan, malinis na dito. Ang ganda na, di ba? Doon tayo sa aking mga it-, itinanim kahapon. Dito tayo mauna. Ayan, ang cute! <laughs> Meron akong maraming cilantro, guys. Ayan, mga cilantro yan, mga yan. Uh, tin-, diniretso ko lang yung mga seeds dyan. Direct seeding yung cilantro. Ayan, ang dami. Nag-sprout na sila, tumubo na sila. Tapos, yan yung tinanim ko kahapon na mga pechay. Ayan, ang cute! <laughs> They're so, they're so cute. <laughs> Natutuwa ako tingnan sila. Pag lumago na yan, lumaki, ang ganda na yung tingnan dyan. Tapos itong garden bed na to pala, nilagyan ko to ng, um, cow manure. Ayan, marami akong cilantro at saka pechay dyan. Tsaka may natanim akong isang, um, sweet beet. <laughs> May sweet beet din dyan. Tapos, second garden bed naman, um, ito yung mga Chinese kale. Chinese kale, yeah. Ayan. <laughs> Yung iba. Diba? Super cute! <laughs> Ang cute tingnan nila. <laughs> <laughs> Para akong baliw sa aking garden. <laughs> Tapos, tapos dito, hindi ko tinaniman to kasi may plano akong itanim dyan na iba. Tapos dito naman, tinaniman ko ng talong at saka sili. Ito, mga talong dito. Talong, talong, talong. Sana mabuhay yan kasi medyo nag-yellow yung dahon nila. Sili, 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 sili. Ang daming sili, di ba? Tapos next garden bed, wala pa akong naitanim. Next naman na garden bed, ito yung pinakamalaking garden bed ko actually. Actually guys, hindi ko tinanim yan. Mga munggo yan. Mga munggo yan. Hindi ko tinanim yan. Um, naglagay lang ako ng mga kitchen waste dyan. Nilagay ko sa ilalim. Tapos, meron pala yung munggo. Mga munggo. Kaya ayan, tumubo sila. Sayang naman din kung bunutin ko at patayin. Baka mamunga yan ng munggo. Lilipat ko siguro doon sa labas. Kasi wala na akong space dito. Mas mataba yung ano doon sa labas. Yung soil doon sa may kawayan na namin. Kamatis! Nang mga kamatis guys, oh. Yung iba, yung iba sobrang lalaki na, di ba? <laughs> From last vlog, nakita nyo, di ba? Nagtanim ako ng, nag, nag, uh, lipat ako ng mga kamatis dyan. Nilagyan ko pala ng mga wood chips. So, anong tawag dyan? Galing doon sa ginagawa naming veranda. Para pag <laughs> nagdilig ako, hindi tumalsik yung mga soil niya sa dahon ng kamatis. Kasi ang kamatis, very sensitive sila. Ayaw nilang madikitan ng soil yung ano nila, dahon nila. So, yan, nilagyan ko. Tapos yung, so, ayan oh. Nagsimula ng mamunga, mamulaklak. Ayan, daming bunga. Close up. Yan, ang puno na yan, maraming bulaklak, bulaklak at bunga. Tapos ito dito, may bulaklak at bunga din. Akala ko talaga na mamamatay na to kasi nung summer, sobrang dry talaga dito eh. Parang nagsimula na nga tong mamatay tong <laughs> mga bell pepper na to. Pero I'm so happy ngayon kasi namunga sila oh. Whee! <laughs> Dami ng dahon, no? Mga kangkong, talbos ng kamote, alugbate. Ito yung kangkong na itinanim ko galing lang sa stock niya. Ito naman yung mga kangkong na itinanim ko galing sa ano, sa buto talaga. Natabunan. Hehehe, may carrots na dyan. Malaki. Hala, ang laki! Sana malaki yan sa ilalim, no? Carrots. Magluluto ako ng gulay para sa lunch namin. Meron, nakapagluto na ako ng pork adobo. So, itong gulay na lang ang lulutuin ko. True. All the spring and the glowing lights. The blue. Together, the skies are blue.
Yummy? Yummy cauliflower. Hmm. This is your food. Yan ang pork adobo. Niluto ko kaninang umaga. This is our lunch for today.